Na, mag-usap tayo.
Ah,
Bakit pag may maingay nagagalit ka?
Wala lang, ingay nila.
O, hindi ko naman nila pinag-uusapan ay.
Hindi nga.
Wala nga ditong Marites.
Wala nga.
Hindi naman to Dalnak.
Oo nga.
Sa Dalnak maraming Marites.
Oo.
Sino?
Mares. Eh,
Natatandaan mo na lahat ng tao doon, oh.
Oo.
Marites lahat sila.
Oo.
Ano mga pinagsasasabi nila?
Wala lang, chismis lang.
Yung mga chismis.
Oo.
Kaya pala galit ka pag may maingay.
Oo.
Dito walang Marites.
Wala nga.
Hindi ka nila dito pinag-uusapan.
Wala nga din.
Wala silang pakialam sa'yo dito.
Oo nga.
Hindi ka nila dito kilala. Ang sinasabi lang nila dito sa iyo ay, ang ganda ni Rhena, ang galing magsayaw, ganon. Bakit doon, masasama ba ang sinasabi sa iyo?
Hindi.
Ayan ang Marites na sinasabi mo.
Marites, madaldal.
Oh.